Good morning, good morning people! Another day, another vlog. So nandito tayo muli sa farm. So i-check natin ulit yung mga nananalbos ng kamote, sina Ate Cecil. So tara guys! So hindi masyadong maputik ngayon guys kasi kahapon hindi na umulan. So maganda na yung ano ngayon, yung panahon. So marami-rami na naman ang talbos. So i-check natin kung good morning! Yan. Yung deng masipag misawa nga rin eh. Ilan ilan? Ilan ang target natin ngayon?
350.
Ha?
350.
So yun guys, 350. Ano ba ang Tagalog? Big kiss o yung ganito? Big kiss, no? So 350 na ganito guys ang target nilang makuha today. Imagine, 350. So ang tansya ko baka maghapon sila dito guys. So nag-start, anong oras kayo nag-start, Kuya Jess?
6:30.
So 6:30 ng umaga guys. So for sure maghapon sila.
Hanggang alas 2.
Hanggang alas 2 ng tanghali.
Oo, tanghali.
O kasi masyado na mainit pag ay mapali na itawo. Ng alas 2.
Kaya yun.
Kaya?
Oo, nasa tao lang yun.
<laughs> Tama guys.
Maghapong nakayuko.
Oh, ano tawag nito? Iniisip ko pa lang guys yung 350 na piraso na big kiss na ganito. Parang masakit na yung likod ko. <laughs> Masakit na king gulot. Eh ako pa masakit gulot, teng.
Hali pa naman.
<laughs> Pero kabilis pala pag cutter ne.
Maaga pa naman eh, mamaya.
Kasi pache pikay-kay mumuking gama pala, masakit mo rin. Cutter ya, kakater ya rin pala yan. Ang dami pa guys, oh, tingnan mo oh. Talagang kitang-kita mo yung talbos sa light green eh.
700 ako din.
Ha?
700.
700?
Oo, mga tatlong araw kami dyan.
So yun guys, 700, tatlong araw kasi hindi mo naman maubos.
Ayun guys, ano ba kayo, Miyerkules?
Oh.
Hanggang Friday kami.
Friday.
Hanggang Friday.
Oo.
Ah.
Oh my goodness guys.
Kaya wala muna sumba. Dito muna ako magsusumba.
<laughs> Oh, pag hindi nagsusumba si Ate Cecil, ayan, dito sila sa farm.
Dito kami.
Oo. Tsaka tingnan mo naman guys, oh. Malawak talaga yung ano dito, talbusan. Ayan oh.
Kung gustong bumili, pwede.
O yun guys, pag gusto niyo bumili, order lang po kayo.
Kay ano, message lang po kayo sa ano sa page natin. Tapos ako na po magsasabi sa kanila kung kailangan ano tawag nito,
Marami yan.
maramihan, hindi po yung ano bibili ka lang ng pangsinigang mo. Hindi, kung pangsinigang lang eh sa palengke <laughs> sa talipapa.
Masigang lang. Hingi ka na lang dito.
Oo, or hingi ka na lang guys, 'yon.
Talbo.
Ganon. Pero oo, kung gusto mong bumili ng maramihan guys, message lang po kayo sa page natin.
Kaso pumunta ka rito.
'Yun. Ang dami oh. Tapos yung doon pala nananalbos din. Silipin nga natin guys. Tara, let's go. Talbos din. Tsaka ang ano ko kasi dito guys, matataba yung talbos nila and tawag nito, nagpapalipas sila ng 1 week para manalbos ulit. Wow, ang daming ano guys, ang daming hinog na kamatis ngayon. Bakit walang nag-aano ngayon, no? Tawag nito, nag-harvest. Tingnan mo, ang daming hinog guys. Look. Yan oh. Kamatis. Ipusit me in kamatis. O tapos may ano pa dito. Kung di ako nagkakamali, ah okay. O sabi ko na nga ba guys, so ano to oh. Yung sitaw na turo. Turo ang tawag namin doon. So ayun guys, mga ano din sila dito. Mga naga-tawag, nananalbos. So ang lawak din ang talbos nila dito guys. So ayan oh. So eto. Nananalbos. Eto guys, ano to ah? Kamoting kahoy, kasaba. Kumusta ako po? May karakal na ko po. <laughs> Pilan po yung target nyo ngayon kay? Big kiss.
Kaya po. Apulo ya pong bundle.
Apulong bundle, mga pila niya pong piraso kanita.
Betching kuya po ba piraso?
Nung Apollo, kung 10 yun guys, times 25, 250. Nepo.
Oh.
Okay, 250 ano yon guys, na big kiss. Big kiss siya po yung house kaya makanyan ne. Big kiss. O yun. Yun pala guys. So matataba rin yung ano nila dito oh. Talbos. Nano la po rin karin papaya la. Silipan ko.
Kaya
Silipan nga natin.
Kaya pong lara.
Papaya. Kaya kayo la rin po. Ay, wan eh.
Kalamansi naman, oh.
Wapin po.
So tulad nga ng sabi ko guys, pag may farm ka talaga, hindi lang naman kasi isa yung pwede mong itanim, marami, di ba? So, dapat pala iniwan ko na lang yung, sa bagay hindi naman maputik guys. Pero iniisip ko baka sa part dito medyo maputik. Ah, okay. So dito guys, eto, sili. Wow, may hinog na. So sili dito tsaka, ito pala guys, meron din palang ano sila dito. Tawag, siling panigang. Wow. Siling panigang. Yung mahaba. Isipin mo guys, ang liit lang ng puno ng ano, tong sili na to, pero ang daming bunga. Look. Oh. Siling panigang. Oh my goodness, ang haba. Ang haba guys, look. Ang daming bunga nito. Dami oh. Pero yung pinaka-favorite ko yung siling manghang. Yan guys. Tapos ito yung maliliit pa yung mga papaya. So kung ito guys, itong ganito kahabang sili, pang ano siya, pang tawag nito, pwede siyang pang dynamite. Ito yung mga ganito kahaba, goods for dynamite sila guys. So, ang lawak. Tapos dun sa may part na yun guys, binlag na natin na nung nakaraang linggo, ano yun, kalamansi. Kalamansi yun. So ito pala, ngayon ko lang nakita guys na meron din pala silang siling haba or siling panigang. Ang galing. Ang galing. Malawak. Malawak din pala yung ano nila dito. So medyo maputik na sa part na to guys. So yon. Halos ano pala, siling panigang. Ang ganda. Ito yung ano, mga kamatis. Hanggang dun. Tingnan mo guys. Yung dito sa part na to, dahil na-harvest na, natalbusan na. Tapos kung napapansin mo, dark green na, di ba? Tapos yung doon, hindi pa na-start na na-harvest, light green. So meaning to say, talbos, marami ang tawag nito, oh, marami pang talbos na hindi pa na-harvest. Look. Di ba? Yun.
Mas prepare talaga nila dito guys is manalbos instead na ito kasi wala na yung kulay laman ini nung magkalaman niya.
Ano, pula, mapula-pula.
Pula, hindi yung kulay dilaw. So yung laman nito guys, yung kamote, yung mapula-pula daw. Hindi yung kulay dilaw. Pero masarap, 'di ba? Yun yung ano, sweet potato. Ang sarap. Eh, ewan ko kung may laman na to. Hindi, wala akong idea sa ganito guys, kung may laman na ba or wala pa.
Meron na, kaso hindi pa yun na ano yan.
Pero meron talaga wo.
Oo, meron.
So yun guys, meron na daw laman. Paano ba malalaman kung may laman na?
Mangaptak na kayo.
Mangabtak laking pon. Dito siguro sa may ano niya guys, sa may mismong puno.
Meron yan, maliit pa lang yan.
Pero maliit pa. For sure, maliit pa. Siguro malalaman mo pag yung ha?
Iba yung ano, iba yung tinatanim lang pangbunga. Lalo ka din ken.
Pero atin talagang kain eh, wo? Atin talagang talbos sa pabungahan dala.
Pamunga mo, kuha.
Ne? Ito kasi guys, pang ano talaga, pang talbos talaga. So, ang pinaka main purpose talaga niya is talbos, talbusin, ganon. Hindi siya yung talagang itinanim siya para pabungahin, ganon. So, iba-iba talaga yung ano purpose ng isang puno <laughs> or isang halaman. Yan. Kanyaman, manyaman. Manyaman kanini kay me, inangos kanini. Igisame mo king more bawang. Yan. Manyaman yan guys.
300 mo siguro, hindi na lang antikul eh.
So usually guys, nananalbos lang naman sina Kuya Jesse at saka sina Ate Cecil pag may order talaga sila. 'Di ba? At least hindi masasayang yung mga talbos. So kung ilan lang yung order nila, yun lang ang i-harvest nila. 'Di ba? Ganon na ang business sa farm. Ang lawak talaga guys. I swear.
Ay, ang sarap. Sana magkaroon tayo ng sarili na nating farm guys. Sa totoo lang. Pangarap ko rin talaga magkaroon ng sariling farm. Yung mais, ay mais, <laughs> sorry guys. Yung kamatis, oh, ang daming hinog. Siguro, tansya ko bukas may mag-harvest. May hinahanap din ako guys. Alam ko tumutubo rin dito yung ano, yung tawag nun, yung maligoso. Ewan ko kung alam niyo yun guys, maligoso siya. Parang ganito yung itsura niya. Parang ito yata. <laughs> Ay, hindi ako sure. Parang ganito yung itsura niya guys. Ang tawag maligoso. Pag niluto mo siya, mapait-pait. Parang ano lang din siya, parang ampalayang, ano yung daw ng ampalaya? Yun guys. Wa! Eh maligoso ini eh. Aliya. O balam kalupa ni maligoso. Pero kalupa ni tingin kayo, oh, king Saudi, di ba? Guys, eh, sa Saudi parang ito yun eh. Tapos ganitong ganito yung texture nung ano, yung sa Saudi guys. Ha? Wa mapaichapin, maligoso. Ay, maligoso yun eh. O, tingnan mo guys, oh, nakakalito rin. Tulad nga nasabi ko, know what you eat, eat what you know. <laughs> So, mahirap kasi guys, di ba? Mahirap mag-assume na kilala mo ang isang halaman. Kaya wag na wag basta-basta kakainin kung ayaw mo ma-hospitalize. Alright. So, tapos na tayong bumisita dito guys sa farm. So, ano naman tayo dito eh, always open na bumisita sa farm na to guys. So, ayan. So, hanggang dito na lang ang vlog natin. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel, Facebook page, and TikTok. So may mga account po tayo dyan. And pasubscribe po ang channel natin para makapag-vlog pa tayo ng mas madami. So yun lamang po. Maraming salamat. See you on next vlog.